Yay! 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 Yay!
What's up mga kapogi? Happy Sunday sa inyong lahat! So for today's video, aking pupuntahan saglit ang isa sa napakagandang lugar sa Antipolo kung saan meron akong meeting sa aming client. Eto nga, at papunta na ako. At sa mga oras na yan ay naliligaw na naman ako gawa ni Waze na itinuro na naman ako sa ibang daanan. Sa wakas, at nakarating na rin ako sa lugar ng aking pupuntahan. At dito nga ay makikita nyo gaano kaganda ang mga puno na para bang nasa panaginip ka lang. At pagkatapos ng aking meeting ay agad akong umuwi sa amin.
At naabutan ko nga ang aking mga anak na naglalaro sa aming bakod. Eto nga at pinasisikatan pa ako ng mga to. <laughs> Akala nila hindi ko yan kaya? Siyempre, hindi tayo papatalo dyan. Hindi nyo ata alam na may lahing unggoy ito. At nung past life ko ay dati akong si Monkey King. <laughs> Sige lang mga anak, pasikatan nyo lang ako. Kitang-kita naman na mali ang proseso ng pag-akyat nyo sa puno. Alam nyo mga anak, may mga tamang paraan dyan para makaakyat ka ng tama sa puno at hindi ka mahulog. Hayaan nyo mga anak, ituturo ko sa inyo ang tamang paraan kung paano aakyat sa puno at kung paano wastong pagbaba nang hindi kayo mapapahamak.
Huwag mong subukan.
Mga anak, watch and learn! <laughs>